What's up mga idol, sa video na to, pag-usapan naman natin yung bagong event o yung bagong world competition na nilabas nilang itong mga nakaraang araw. So kapag pumasok ka o na-qualify ka sa palaro nila, makakatanggap ka ng three hundred Starry Ore, diba? Ganun kadami. So para ma-imagine mo kung paano magkaroon ng three hundred Starry Ore kung kukuhanin lang natin ito sa war o sa Classic War, kailangan mong manalo ng twenty-five streaks kung nasa Town Hall seventeen ka or Town Hall sixteen. So kapag inattack natin yung Town Hall seventeen or Town Hall sixteen, tapos nanalo tayo sa Classic War, makaka-receive tayo ng six Starry Ore. So kung dalawa yung attack natin every Classic War, makaka-receive tayo ng twelve Starry Ore sa loob ng dalawang araw. Yun yung preparation day at saka yung war day. So in average, magkakaroon ka ng six Starry Ore per day. So i-divide natin yun sa three hundred Starry Ore, that's fifty days or twenty-five war win streak. Pero hindi naman lahat sa atin nakaka-war win streak. Sabihin na lang natin na lagi kayong natatalo, pero ang ina-attack mo is Town Hall sixteen or Town Hall seventeen. Tapos kung lagi kayong talo, fifty percent lang ng loots ang makukuha nyo. So kung nakaka twelve ka na Starry Ore, that's six Starry Ore lang. So kung kanina para makuha mo yung three hundred Starry Ore, kailangan mo manalo ng twenty-five Classic War. Pero kung lagi naman kayong talo para magkaroon ka ng three hundred Starry Ore, kailangan mo makipag-Classic War ng fifty times or one hundred days. So ganun siya kahirap i-farm yung three hundred Starry Ore. So pero dito sa palaro nila na to, pwede mo tong makuha within twenty days lang. So paano yon? Paano natin magagawa yon? Punta tayo dito sa news. Okay. Tapos yan, kung makikita mo dito, sabi dito, win three hundred Starry Ore. So nilabas nila tong balita na to June eleven. So ang tawag sa event na to is Loot Runners Event. Become one of the world's top fifty looters from June ten, eight A M to July one. Top fifty players na pinakamalaki na amount na makukuha ng gold, elixir at dark elixir, sila ay mananalo ng three hundred Starry Ore. Uh, debt collectors have joined your army and they loot twice as much as regular goblins. They help you make it to the top. So gaya nga nasabi ko kahapon dun sa description ng ating debt collectors, meron silang multiplier kapag naglulot sila ng mga, ng mga resources. So dito nga sa baba ng news, makikita natin updates every thirty minutes. So posible pa rin tayo makahabol dito, depende lang sa ating playtime nitong game na to. So ito si Dark King, nasa top one na siya. Top two naman si Respect, top three si Doan. So yan yung makikita mo, naka two point one billion loots na siya. So yan, total siguro ito, total. So makikita mo dito, ayan, pasok yung top fifty dito. Nilinaw rin ng Clash of Clans, sabi dito, ayan, the Loot Runners leaderboard display, be among the top fifty Loot Runners when the event ends to earn three hundred Starry Ore and endless bragging rights. <laughs> Endless bragging rights eh, no? Kagaya lang ito ng ano, ng Gold Rush event. Kung naaalala nyo, yung Gold Rush event nung mga nakaraang season, yung sa W W E season, nung time naman na yon, isang buong clan. So total ng number loots of clan, sila yung makaka-receive ng three hundred Starry Ore. Ngayon mas ginawa nilang flexible yung pagbibigay ng mga rewards dahil ginawa na nilang individual.
Hindi na siya per clan. Kung tamad yung mga clan members mo nung Gold Rush, tapos ikaw lang yung naglulot ng sobrang laki, hindi pa rin kayo papasok sa top record. Unlike ngayon, kung masipag ka talaga maglaro o masipag ka magloots, di ba? Mahaba yung playtime mo para makapag-loots dito sa event na to. So kahit mag-isa mo lang, di ba? Posibleng pumasok ka sa top record at saka yung bragging rights na <laughs> sinasabi nila, di ba? So yun, ganun, ganun siya kaganda. So yung announcement niya, pwede mo mapanood sa YouTube ng Clash of Clans. So kung sakali naman napapasok ka sa top fifty at makukuha mo tong three hundred Starry Ore, para kang nakatipid ng twenty-five war win streak or fifty days. O kaya naman para kang nakatipid ng fifty war lose streak or one hundred days. Halos tatlong buwan yun. So ganun kaganda itong event na to. Kung ipupursige mo lang na magloots na magloots, posibleng pumasok ka sa top collector dito sa clan na to. Kung tutusin itong nasa top fifty, itong si Detonator, itong one point two billion loots na nakolekta niya is maliit pa yan. Kasi kung ang gamit natin is itong mga debtcollector, sabihin na natin i-divide natin ito sa two kung yun lang yung ginagamit niyang troops para makapag-loot. That's six hundred million loots lang. So hindi ko pa alam kung total ba itong one point two ng gold at elixir or gold lang to or elixir lang. Pero probably ano to, total to. Sa pagkakaalam ko, total ito. So kung sabihin natin one point two billion itong loots na nakakuha ni Detonator, that's six hundred million gold and six hundred million elixir. So hindi pa natin sinama yung dark elixir. Sabihin na lang natin yung naloots lang niya talaga dito is three hundred million, which is, uh, realistic talaga na makuha kung gamit natin yung debtcollector. So para makita mo kung paano ginagamit yung debtcollector, check mo yung video na ginawa ko. So bali yun lang, dito na po matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na makipag-perform tayo dito kasi sayang din yung chance na magkaroon ng ganitong klaseng amount ng Starry Ore. And bukod pa doon yung bragging rights nga <laughs> tinatawag nila, di ba? Endless bragging rights na may pagmamalaki mo to sa mga player ng Clash of Clans na pumasok ka sa top fifty ng world or global record ng game na to. So magpapa-event din po pala ako, hindi lang si Clash of Clans ang may event. Papa-event din tayo, magbibigay po tayo ng gold pass sa lucky subscriber natin dito sa ating channel. So paano sumali? Ang kailangan mo lang gawin is mag-like, mag-share, mag-comment sa ating mga video, and wag na wag mo kakalimutan na mag-subscribe. So yun lang yung gagawin mo and posible ka na manalo ng gold pass kagaya nung ginawa ko nung nakaraang linggo. So yung winner ng free gold pass natin, i-announce din natin within this month dahil medyo marami pa tayong ginagawa ngayon. At yun, I hope na sumali na po kayo sa pa-event natin. And yun, wag na wag mo sasayangin yung chance na manalo ng gold pass. So mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe ka na dito sa ating channel para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng mga giveaways. Bali dito na po matatapos yung ating video. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa manonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.